So guys, for today's video guys, dahil winter dito sa Korea, ayun guys yung company namin. Iikot ko kayo guys kung anong sitwasyon pag ano, nagne-negative yung ano, temperature. Tingnan natin guys ha. Ayun guys, palibot. Noong nakaraang araw guys, nag-snow. Kaya ayan, hindi pa natutunaw yun, snow yun ah. Sana ba yun, yun, yun. Dito guys, tingnan natin. Ayun yung mga snow guys ah. Nakakita ko sa inyo. Yan, hindi pa natutunaw kasi ang temperature ngayon negative pa rin. Ayun guys oh. Yung tubig nga ng kasama ko guys oh. Nakali- naiwan niya, nakalimutan niya. Wala na, yellow na. Sobrang tigas na. Sobrang lamig. Ayun guys oh, yellow yellow. Tubig niya yan eh. Nag-iigib kasi kami doon sa ano, sa office ng tubig pagka Friday para Sabado Linggo may tubig ka. Masakit sa balat guys pag negative. Eto guys, so tingnan natin. Ayan oh. Nag-yellow talaga. Ayan guys, oh, yellow to, yellow. Ayan oh. Dulas nga to guys pag ano. Delikado yan pag ano. Ayan oh. Ayan pa. Guys, dito natin. Ah, ah, bilog na lang kulang. Ayan oh, yellow. Ayan oh, yung patak na tubig sa mga gripo. Ah, gripo, alulod. Ayan, nagiging yellow. Ayan. Alak na lang kulang oh. Ayan, yellow. Ayun pa. Pa yung mga snow snow guys oh. Ang dami ng yellow yung tu- lahat ng tubig na ano, pumapatak, nagiging yellow na. Kaso madulas yan guys, delikado. Dito sa kabila yan. Ito din oh, yan. Yung alulod oh, nag nag-yellow na rin. Tara guys, ikot ko kayo sa ano. Doon sa may ilog, tingnan natin yung ilog. Ito yung snow guys, oh. Nag-snow. Hindi pa tawag nito. Ayan po. Hindi pa natutunaw. Matutunaw yan siya pagka hindi na negative. Sobrang sakit sa kamay. Pakita ko sa inyo guys sa paligid. Ayan pa guys, oh, hindi pa natutunaw. Ayan pa. Yung araw dito guys, calm na lang. Hindi na mainit. <laughs> Hindi talaga natalab yung init niya. Katulad sa Pilipinas. Ayan guys, mga company din dyan. Dati daw may ibang lahi dyan. Dito naman, mga Pilipino dati nakatira dito. May jasan to, may jasan yan, may jasan din. Mga Pilipino dati dyan. Kaso, nung pandemic, nagsara. Gawa nga nung walang gawa. Ayun, nag, nagsilipatan na sa ano, sa ibang company. So bali guys, punta tayo sa ilog. Ito yung mga company halos dito. Kaso, ang mga company dito, halos family business, kaya kaunti lang yung tao. Diyan sa kabila, meron yan dyan. Kaso, hindi mga Pilipino. Yung doon sa likod ang may Pilipino. Isa. Ayan guys, ah. Punta tayo sa ilog.
Ayun guys, so tingnan mo naman oh. Yung patak ng tubig nagiging yelo. Hmm, ayan oh. Kaso na medyo natunaw. Ayan oh. Ayan guys, oh, yelo talaga to. Oh. Ang dulas. Papunta doon. Ayun. Medyo bumaba ang temperature ngayon kaya natutunaw. Ayan oh. Bang, di ba? Anywhere is yellow. Bang. Medyo natutunaw siya guys. Ito pa. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Guys, oh. Sakit sa kamay syempre, yelo eh. Ayan. Ayan guys, oh. Yellow, yellow, yellow. Eh, tulay. Ito guys, oh. Tingnan mo. Hmm. Crunchy ah. Hmm. Yellow talaga. Sino bang di lalamigin niyan? Ayan guys, ah. Hmm. Pag ikaw nalublob dito guys, yatay talaga. Uy! Dulas. Outfit check ka tao. Outfit check ka talaga dito. Ayan guys, oh, yellow lahat yan. Paniwala. Tingnan natin. Ito. Ayan guys, madulas. Oh. Ayan. Sabi, sabi sa hula, oh. Hmm. Nakatunog. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, yellow talaga. Yung doon. Diba? Kaya sobrang lamig. Matutunaw to guys pag hindi na negative. Kaso, ayon kay paring gulo-gulo, ang tagal pa ng ano, hindi magne-negative. Guys, ah. Hindi ko alam kung saan. Pwede ka na mag-skate pala. Puta guys na yan. Uy. Dulas talaga guys. Oh, tingnan natin sa ta- bandang taas. Ayan. Ayan. Kahit tirik na tirik yung araw guys, hindi natutunaw yung yelo.
Ang ilog pala dito guys, nililinis nila. Nakaraan, nililinis yung paligid ng ilog. Di ko alam guys kung may isda pa mabubuhay yan sa lamig. Ah, pero pag ano guys, may tawag nito, pag summer, may nakikita akong maliliit na isda. Dulas. Uy, dulas. Yan guys, yellow, yellow. So guys, pag nandito kayo sa Korea, lalo pag first time, talagang mag-a-adjust ka ng ano, malupit. Kasi nung first time ko dito, unang winter ko, grabing adjust ko, gawa ng ano, sa lamig. Eh, sanay tayo sa Pilipinas na mainit. Masakit kasi sa balat, sa tenga, sa kamay, sa paa. Kaya yun. Ayan pa guys, mga bus. Yan dyan sa kabila guys, mga ano yan, apartment, may mga maliliit na company. Eh, yan. Medyo, medyo mountain, mountain na to sa amin ba? Bukid-bukid ba? Gyeongwon po. Ayan ah. Malay mo, pag ikaw ma-hire, nandito ka banda sa amin. Oh. Mga company, yan dyan, may Pinoy daw yan dyan.